Yan, sobrang hanghang nito.
Wala ko, hindi ako nakakakain ng makara.
Grabe. Ayan, kapag siguro galing ka sa lagnat, wala kang ganang kumain, pwede kang kumain ng hot
Wala kang panapo na ne. Napo natada kayo, natada ka.
Singkot na ako.
chicken flavor ramen.
Kaya ako kita kay Albert.
Sobra, sobrang hanghang nito.
Wa.
Bumubusok ang
Apay kayo may pagkasal kayo. Ay, may pag...
bumubusak ang bunganga mo dito.
Siyempre, numano ka mo kembali.
Sobra. Lagyan mo ng cheese, ng itlog, pero konti na lang.
Ay, wala natin pera. Kami kasi wala akong pera.
Na?
Wala akong pera.
Konti na lang.
Diyan nga ko la. E pa man menikwa.
Kaya eto. Umagang umaga.
Yung boss ko, e pa menikwa.
Ay, grabe. Ang anghang.
Gagawa yung paraan niya.
Eto, si mother. Nagalmusal na. Ang almusal niya ay fried rice, tsaka heglang, at tsaka gatas.
Kaya namong adosi siguro. Adosi. Kuya, Jess.
Ito naman, anong almusal mo, Dar?
Jess.
Single nasi, tinape, talbos kamote, sinawsaw sa suka na may soy.
Wow! Kaumagang kay ganda. Ito si mother. Ganun din ang almusal niya.
Ganon din ang kinakain ko.
Ang sarap naman.
Mm, gulay, talbos ng kamuti daw.